Yung ano ni ate.
Sunog ah.
Naputol yung ano te.
Wala, konti na lang ah.
Hindi, okay lang yan. Kaya kaka- kakaliskisan na lang yan. Pag sa'yo mo, ba't nasunog ka mo? Eh, nasobra na eh. Sabi mo, punuin ka mo yung ano eh.
Sunog yung ano.
<laughs> Ako, babalik na dito sa kabila. Okay na yan.
Kaya parang plastic mo te. Asan yung plastic?
Bukod ko.
Tin!
Ano, saan galing yan? Saan galing kwintas mo?
Tin! Kunin mo yung plastic labo, Tin.
Ah. Saan galing ang kwintas mo? Saan galing ang kwintas mo? Saan galing yan? Bigay nino?
Ninang.
Oh, nung nong.
Nung din.
Oh, gunong nung gym. Galing talaga.
Huwag mo i-ano yung mata mo sa usok, sabi ko sa iyo eh.
Takip mo sa kasi. Te, konti na lang ketchup mo.
Ay! Tin, kunin mo yung ketchup dyan.
Nakakatuwa sa... <laughs> Ah, mabilis na ubos ah.
Di ba? Mamaya magsara na. Ay, hindi pala.